Hmm, babaw na. Hmm, may mga namimingwit. Uy, ayan mga ka-farmer, sa magandang buhay. Maganda pa rin kahit tayo hinahagupit na ng El Nino. Ayan, tayo po ay uh, hinahagupit na ng El Nino. Nagpatubig na po tayo dahil patubig natin ginamitan na po ng water pump. Ayan, dahil kahapon ah, dumating na ang balita, masamang balita na yun nga po, ang tubig daw po sa Pampanga River ay mababaw na. So yung irrigation namin dito ay hindi na po kayang abutin. Itong naan dito, stock na lang po ito mga farmers. So mag-aagawan na po ng tubig. Kaya sabi ko dali-dali, nagpa pinalipat ko na to. Pinalipat na po namin yung aming irrigation. <laughs> Ay ano, ah, pump sa fish pond Voltron. Kasi kailangan na po natin magpatubig mga farmer. Antay pa kami ng antay, yung pala ay wala na. So maglilihi po itong ating uh, palay. Mali pala ang aking computation. Nasa mga fifty-five days pa. So meron pa po tayong almost one week. Sabi ko kung makakapagpatubig ng maganda, lakas naman po ng tubig oh. Bukas makapag-abono na ng urea muna. Tapos sa uh, itong ang kabila oh. Sigurado itong kabila makikiano din sa amin dahil syempre naandyan lang naman yung pump. Mag-ano yan, mag uh, ah, uso pala dito ang butasan ng pilapil mga ka-farmer. Pag nagpatubig ang uh, <laughs> ang isa. <laughs> Lalo sa mga mahig, maluwag ang ano, ah, mahirap ang tubig. Sinaniki din po ang ano, ang nagsasabi. Nagbubutasan ng pilapil na gano'n para tumawid yung tubig sa kabila. So ayan, tayo naman ay oh, ito, ma mataas na dito. Checkin natin hanggang doon. Pagka kahapon kasi okay na sana hanggang gabi. Problema yung ano namin, di namin mapaakyat yung sa yung hose po ba sa ano sa radiator. Eh kailangan ng tubig noon. So ayun, eh, hindi po namin mapuno-puno pa. Bah, baka tumawid na dito yung tubig na eh. Nag uh, bumaba. Ayan.
So tayo po ay uh, patuloy pa rin nagpapatubig. Kakaumpisa lang yan. Kahapon mga two hours lang po. Kaya wala pa oh. Wala pa dito. So ang layo pa po ng tatawirin yan. Sige lang. Laban lang. Sayang. Laki na po ng ginastos natin dito sa palayan na ito. <laughs> Nakapaglabas na tayo dahil dami na din pong kinain ano. So ba. Ang hina ng tapon ah. O ayan. Basta pagpatubig lang. Sana po ay makapagpatubig tayo ng dire-diretso. Mamaya subukan ko pong uh, bisitahin yung PampangaRiver at mapakita ko din po sa inyo na yung epekto po ng El Nino dito sa amin sa Arayat ay ramdam na ramdam na rin ano. Ayan, late lang ng konti naramdaman, pero <laughs> ayun, raramdaman pa rin talaga. Kahit irrigated na, hindi na. Akala ko, ayun nga, sabi ko, ah, makakakuha naman sa PampangaRiver. So, syempre, ang PampangaRiver po ay nakadepende din po yan sa rainfall na matatanggap ng uh, uh, Sierra Madre Range, di ba? Yung uh, kabundukan ng Sierra Madre, pababa po dito yan sa Pampanga. So, syempre mahina din po ang ulan doon sa bandang Isabela at uh, Aurora. So, apektado rin po tayo. Ayan. Mamaya pasyalan natin. Tamang-tama, hindi bibili naman po ako ng uh, may bibili na ako sa sidlingan. Sa sasakyan na lang. So mapapasyalan natin ng mabilis yun. Ayun oh. Dito okay na yung unang pilapil. Pangalawang pilapil ay uh... <laughs> pero malakas naman po yung tubig. Antay-antay lang tayo. Mamaya babalikan natin yan na siguro hapon. Binabalik-balikan ko kasi baka mamaya ako matanggal na naman itong mahirap mag-overheat, mamatay po yung ano, masira yung makina. Kailangan kasi yan, may tubig po sa radiator palagi. So, ayun. Naka-minor na lang siya. Minor na minor lang po yan. Pero ang lakas naman, no? Siguro sumisip-sip pa. Siyempre nagsisip-sip pa po ng tubig yung lupa, ano? Kaya, sige lang. Tuloy-tuloy lang tayo.
Uy, ayan na mga farmer, nandito na tayo sa ah, Kong Dadong Dam. Pero ba't sabi nila hindi na daw po umaakyat? Ang dami pa rin namang tubig, pero siguro talagang mababa na, no? Pero ayan, sarado na po yung... Ah, oo nga. Saradong sarado na. Ayan, mababa na nga. Oo. Hindi na po makalipat dito. Ayan, no, nakabukas naman. Pero okay pa rin naman po yung ilog. Ay, silipin natin to sa, sa taas. So dito po manggagaling yung aming uh, tubig sa irrigation. Ayan, oh. Oh. Papunta doon. So sabi nila mababa na daw, hindi na daw maka uh, makalipat. Hmm. Yun ang balita nila. Siyempre yung mga farmers nakiki ano, wow, tuyo na nga oh, mga farmer oh. Lumitaw na yung uh, ala. Oh. Ganyan na po kababaw talaga pala. Oh, ayun na. Kita nyo? Lumitaw na po yung mga lupa. Ayun oh, pagdating doon, ano na? Lumitaw na yung lupa. Ay, grabe. Hmm, babaw na. Hmm, yung mga namimingwit. Dati hindi po makita yan. Ngayon kita na, no? Yung uh, ilalim, ayan. Yan po ang epekto ng El Nino. Ayun na, oh. Dito, medyo tumaas lang gawa ng napipigil. Ayan. Babaw na nga. So ayan, confirmed tayo mga farmer kasi first time ko pong nakita ganito ang ilog dito na talagang uh, napakababaw na po, oh. Kita mo na yung lupa. Tapos ayun. Oh, dati tubig yan. Ngayon lumitaw na po yung Ayun oh. PampangaRiver yan ah. Ayan oh. Baba na nga ang tubig. O yan, confirm tayo. Buti na lang kapag patubig tayo. So yan, balikan natin yung ating palay. Ayan oh, tuloy-tuloy pa rin po ang patubig mga farmer. Nakaminor lang. Toko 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 tok. <laughs> Okay. Ang tipid sa diesel. Di kagaya nung nagpapatubig ako sa fish pond. Napaka uh, lakas po sa diesel dahil nakabirit ng konti yun eh. So ayan, titingnan natin kung tayo ba ay uh, makakapag-abono bukas. Bah, tumatapon yata dito sa kabila ang tubig. Oo nga ano. Ang dami ng tubig dito sa kabila ah. Hmm. Hindi ko kasi alam kung kailangan bang pakawala ng konti yung dito. Yan ang hindi ko alam eh. Control-control ng tubig, tubig ba? Ayun, oh, malakas na rin naman. So, ayos. Tingnan ulit natin sa kabila. Punta tayo doon. Si Ramil magpapatubig na din itong kabila sigurado. Makiki ano yan, magpa ano na lang ng diesel siguro sila. Para makapagpatubig din. Kailangan nating i-save yung ating mga palay dahil sayang ang pinaghirapan. Kaunti na lang pong panahon ito. Uy, very good naman pala eh. Ayan. So, kung tumatapon na doon, pwede na tayo magpatay. Ayan na oh. Hmm. Ayos, shoutout pala kay Mark Anthony Salonga Brotherhood. Kumusta ka? Kumusta ang buhay-buhay dyan sa Virginia? Ayan. Ang ganda oh. Oh. Matimbog na. Matigas na po yung ano. Ibig sabihin malapit na. Malapit na maglihi ang palay. Uy. Ayun. So okay naman na oh. Naka ano naman pala.
Tingnan natin doon hanggang dulo kasi kailangan po natin makita. Okay na oh. Very good na pala eh. Swak na swak na. Kasi kahapon, ilang oras din? two three hours din siguro. Oo, mga three hours din umandar. Uh-huh. So ang kinaganda, ay, yan, wala pa dito. Wala. Oo. Di pa po nakakarating dito ba? Ilang pilapil pa. Hanggang dito pa. O yan mga ka-farmer, dalawang pitak pa ang kailangan nating patubigan. Kulang pa. Kailangan pa natin pa hanggang gabi siguro to. Babalikan ko na lang, papatayin ko na lang ng bago ako matulog siguro. Para makapuno-puno. So ibig sabihin hanggang dito pa lang yan. Dami langgam. Napa ano ako, oh. Tumalon ako dito sa tubigan kasi grabe, kawawa ako dyan. Mga ka-farmer, grabe. Ayun, oh. Oh, oh, oh. Hmm. Tindi ng langgam, oh. Yan ang kalaban dito. Nasa pilapil ang mga langgam. Ay. Ibig sabihin, hindi pa po napupuno. Ano ba? Bakit? Meron na to. Hmm. Hmm. Kahakbang tayo. Okay. Oh, konting kembot pa. Konting kembot. Maganda yung spray natin na Prevathon na na-prevent po natin yung mga leaf folder. Ayan. Medyo malaki po ang nabawas. Wala tayong nakikitang nag naka tupi-tupi na mga dahon. Although nagdidilaw na dahil humihingi na nga po ito ng abono. Humihingi na ng nitrogen to. Kaya sabi ko sana bukas kung makapagsabog na tayo. Oh, konti na lang. Oh. Yun, tigas. Ay, maghugas tayo. Ayun. Ah. Ano? Ah, dalawang pitak pa.
Kailangan bumili ata ng ano ah, ang diesel ah. Mm. So, ayos yan. Ibig sabihin ay okay na dito. Puno na, tumatapon na dito. Susunod, pag ganun, pa level-level naman po yan. Naka-arrange na yan, nakaayos na yan. So, pero ang maganda dito, oh, nag, uh, dahil mababa, pababa po ito, yung tubig, swerte ni ano, Ramil. Nakaganon na yung tubig. So yun yung sinasabi na hindi ka pwedeng uh, may tub may palay pa to, di pa nakakaani, ikaw gusto mo nang mag-prepare ng uh, uh, lupa dahil tapos ka na magpaani, hihintayin mo pa ito makaani kasi makikisama ka din siyempre. So ayun po ang uh, ano diyan. Kaya halos sabay-sabay din naman po kami. Di ko alam kung mahuhuli. Most likely mahuhuli po kami. Kaunti lang naman. Siguro naman kasi ngayong June di naman po magmamadali ang mga farmers dahil uh, galing tayo sa ano eh, galing po sa El Nino, no? So baka nga hindi pa gaanong umuulan nun. Hopefully yung tubig na yan ay magkasya para po dito sa ating palay, sa mga palay dyan sa paligid. Oh. So ayan, tapusin na natin ang vlog na ito mga ka-farmer. Nadali ako, ang daming langgam. Uh, grabe. Ha. <laughs> Grabe langgam oh. Ano pa naman ako dyan sa pula. Kailangan tong anuhan. Ah, tawag dito. Kailangan pong mag ah, may first aid ako dyan, malunggay. Ah, malunggay po. Kailangan natin dyan, malunggay. Ay, grabe. Kinagat ako ng langgam. Gaganti ako sa inyo, dalhin ko yung five liter ko Magnum. Yari kayo. So ayan, ah, okay na. So ayan, maraming maraming pong salamat. At sana magkasya po ang ating ano, makuha natin ngayong araw hanggang mamayang gabi. Para bukas ay ah, abono na tayo. So ayan, maraming salamat, magandang buhay. Tama ba? Huh. Dali tayo dun ah. Ah.